Guys, bumili ako ng <laughs> ng ito, Baygon. Mahal naman nito, three hundred. Ang patay ng ipiss. Kasi ang daming ipiss dito sa bahay. Baho. Chemical pala to. Na natin kung mamamatay lahat ng ipiss. Dami kasi putang ina. Para lang siyang gas. Patayin natin lahat ng ipiss na makikita ko haharang sa aking daan. Charis. Mahal, gantong sachet. Mahal siya guys kasi ano eh. Itong tatlong to, tatlong, parang isang daan ng isa. Ano natin. Siyempre mag-spray din ako dito sa kwarto, diba? Para kahit papaano la ipiss. Kaso ma-chemical lang siya, friend. Mabaho. Para siyang amoy gas. Ganyan. Parang gas nga lang ata to. Kasi dati, nakatry naman ako ng ganito noon sa amin, sa Cavite. Hindi spray. Hindi naman ganito yung amoy. Laban pa. Uh-huh. Isipan pa naman ako. Baho. Natin itong isa. Lagay na natin lahat. Pucha. Tatagalin pa ba natin? <laughs> Lason. Puno na siya. Dalawang sachet pa lang puno na. Ay, hindi. Magtatlong sachet talaga to. Baho. Amoy ano. Yan. Try natin lahat yan. Ubus ko pa ba to? Sobrang punong-puno naman na. Multi-insect spray. Tingnan natin kung totoong ano. Oh my gosh nga lang eh. Yan, mapupuno ito. May konti pa. May laman pang konti. Yan, lagay na lang muna natin dito. Spray na natin siya. Ay. Ah! <laughs> Ginagawa mo? Yan.
Try natin. Ayaw. Ayun! Baho! Dun sa mga sulok-sulok. Ayan! <laughs> Tara, baba tayo sa baba. Mamatay tayo ng ipiss. Matay tayo ng ipiss, patayin muna natin to. Ayan, patayin muna natin. Lahat, patayin. Siyempre, mag-i-spray din ako dito. Ayan, may mga ipis-ipis din dito, di ba? Oh. Baho, friend. May chemical, friend. Siyempre, may, ano bang hindi chemical? Shesh. Baho. Mm, baho. Sa baba tayo, sa baba. Ang baho. May gas na yung kamay ko. Patay tayo ng mga, ano dun, ipiss. Dito. Ang pupunta-puntang ipiss din dito eh. Here, here. Na, mag-spray tayo. Erika, gising ba yung bata?
Oo.
Ano, mag-spray ako ng ano, ng pang-ipis. Dapat malinis muna eh. Maano to eh. Yan, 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 yan. Mamatay kayo, mamatay, mamatay. Ito, sa sulok dyan. Ah, eh. Amoy ano to, Erika? Amoy ano to? Amoy ano siya, Erika? Amoy chemical. Amoy chemical. Baho ba? Ang daming ipiss, friend. Hi! Ba, ang dami. Chemical kasi talaga to. Tsaka puro kahoy kasi to eh. Oh my God. You see that? Yee. Yee. Sorry. Istorbo ko ba kayo? Dami. Dugo, dami.
Gising sila oh. Gising kayo. Tayo sa C R kasi madami din dito eh. As in madami. Kadiri. Sa may gilid-gilid, ganun. Ito. Yun oh. Dami nila guys. Ay! Ito, lagay natin yan dyan. Everything. Tigok yan. Sure ball yan. Sure ball yan, friend. Old friend. O, diba? Mga namatay sila. Kasi tested ko na to. Gamit na namin to noon. Ah, gamit namin to noon. Ito ginagamit namin. Nasa, ano pa ako eh. Nasa Cavite ako. Ito yung gamit. Eh! Malisik. Ano? Ano, ha? Ah, nandiyan pala kayo, ha? Hindi niyo ko in-inform. Mm, pak, patay. Oh, see? Patay talaga kayo. Ba, yung bata. Mm-hmm. Ba't pinapakita ko pa yun, gago? Lakas tama. Hello? Hello? Ina nyo, dami nyo. Patay kayo ngayon. <laughs> Hello? Ina nyo ah. Dami, dami, dami namatay. Ah! Hello?
Tigok talaga yun. Kasi medyo mabaho lang kasi amoy chemical. Hmm, dami ang dami. Patay. Hmm. See that? Patay sila eh. Sarap pumatay. Patay talaga. Hello! Mga ipiss. Ah, nandiyan pala kayo. Ang dami nyo. Ah, nandiyan pala kayo nagtatago. Hmm. Patay kayo ngayon. Kita niyo yun, friend? Dami, di ba, friend? Ano na kasi yung bahay eh. Lolo ko lang nga eh. Kaya dumadami yung ipiss. Ganyan daw. Pag may nagloloko. Maraming peste. Hindi naman natin. Hindi naman kasalanan nagloko siya eh. Kasalanan ko lang yun. Ay. Mhm. Hmm, nakikita ko. Mainit ka. Kasi dito nire-renovate na to eh. Wala na dapat ano to eh, kahoy-kahoy. Kasi naman eh. Pinapa-renovate eh. Max inuna. Diba? Tigok talaga sila ngayon. Hmm, dyan.
Oh, yan. Bilis, oh. Okay. So, solved. Ang dami namatay, friend. Ang dami talaga. Solved.